Ikaw lang timo iya isa dira?
Ako lang isa.
Kalo. Yan ang mga pobreng mangunguma. Bala mainit basta makahilamon.
Ngani, amo ra ka mga pobre nga kwan. Manghilamon lang pero way ta sing kwarta.
Way mo pasuli sang kwarta? Ti.
Antuson ta lang ka panghilamon.
Dasig siya maghilamon, guys, oh.
Kay makaya man hilamon.
Kita mo, naka-short pa siya. Daw sa wala lang sa iya ang init ka panahon subong nga perte ka init, oh.
Amo nga nakaga ano ra.
Nami gid siya maghilamon ba, oh. Nan. Nan. Pero naka-short pa siya. Ang agi niya lapad, oh, no. Nan. Amo na siya ang trabaho niya, manguma. Tagpila ang adlaw? 300?
300 ang adlaw.
Amo na. Kung hindi ka maghilamon, hindi ka ka-300, no?
Hindi ka gid ka 300.
Ti dasig sa imo maghilamon niya ba?
Hindi ka gid ka tiraw ka kwarta ra kung hindi ka manghilamon. Amo na gid ang akon.
Amo na ilang balay, guys, oh.
Amo na ang balay ko, trapal ang dingding niya. Kay way gid ako magbakal ka kalakap.